Ayun guys, breaking news lang po. Grabe. Kinasuhan na po si Mayor Isko Moreno, no? Kinasuhan na. Kaya nga nagulat din ako eh. Kinasuhan na po si Mayor Isko Moreno. Graft and corruption, no? Eh, kapapasok lang ho na balita nito eh. So, breaking news ho yan. Graft and corruption, kinasuhan siya eh. Kasama ng labing ng mga kasama niya po, no? So, kaya nga biglang-bigla ito eh. Katatapos ko lang mag-live pero syempre breaking news ito eh. Kaya nga biglang-bigla. Oh. Sa mga ano diyan, no, kay Isko Moreno, kinasuhan na po siya. Lailani Lacuna, no? Yung si Doktora. Doktora to eh. Okay? Yung si Doktora. Oh. Paktay tayo nito. Lailani Lacuna, former Manila Mayor Honey Lacuna's sister, filed complaints. Yung kapatid, no? Of graft among others against Manila Mayor Isko Moreno and 14 others individuals over the installation of a new liga ng mga barangay president. Nako. Ayan, no? Paktay tayo nito. Ayan po, pinasuhan na po si Isko Moreno, no? Yan po yung pinaka-latest news. Kasi kapapasok lang pa lang po nito na balita na ito, kaya talagang mabigat po ito, no? Ngayon lang ito pumasok eh, na balita eh, no? Kaya papasok lang talaga. Ngayon lang, kaya wala pang nagbabalita po eh. Kaya, naku po, ito mabigat nito. Kung paano gagawin dito, no? Gumawa sila ng pera eh. Patay. Eh si ano, yung nangyari kay Roderick Paulate, di ba? Kay Bistek. Sino yan? Si Bistek? Ang pangalan na Bistek? Herbert. Si Herbert din, ano eh. Guilty. Hindi ka naman ididemanda dyan na walang resibo. Oo. Kapag ka dinimanda ka niyan, merong probable cause yun. Kaya nakakatakot kasi dinimanda ka na eh. Pagka pinail na sa korte, ibig sabihin na may ebidensya. Ay, wala akong nagpa-file sa court ng walang ebidensya. Kapag ko kinasuhan ka sa korte, usually po may evidence na hawak yun.
Kaya yun ang mabigat dito. Hello po. Ganda tanghali po. Yes. O, latest showbiz tika. Yan. Yun lang po, ano, sa inaano nga natin, inaalam natin itong development na ito at nako, hindi ko alam kung ano maiisipin natin dito, no? Nabigla din ako sa balitang ito sapagkat nako, mabigat ho itong akusasyon na ito. Patay na ito. Kaya yung corruption na ako para akong gusto ko maniwala rito eh. 'Di ba si Moreno? Hindi naman kasi mayaman ito talaga, mahirap lang din ito. Siguro kasi ano yan eh, yung sa mga mayor, talagang may ganun din eh. Endemic na yan eh. Kumbaga part na yan eh, institutionalized na yan, systemic na yan eh. Nga lang, kapag ka nasilip ka, yari ka. Yun lang naman yan eh. Talagang lahat gumagawa niyan. Kaso nga lang, pag nasilip ka, yari ka. Kaya pwede kang, may choice ka naman na wag kang tumanggap ng pork barrel, wag kang tumanggap ng sweldo, wag kang tumanggap ng lagay. Nasa sayo yun din eh. Pero minsan yung iba, katulad nito ni Isko, siguro nasilaw siya sa pera. Alam ko nga, nagbigay si Bill Gates sa kanya ng 19 million eh. 90, ay hindi, 9 billion. Ay, 9 million. Kundi, ilang million ba yun? 3 million. 3 million lang yata. 9 million din eh. Mga 3 million lang. Basta nagbigay sa kanya si Bill Gates ng ilang million din. Papagawa ng CR daw yun. So, liquidation nun. Diba? Kaya, yan ang magiging kakalabasan nito. Yung liga ng mga presidente yata ito eh. Huwag maglagay ng new liga president na wala namang barangay election, no? Yan, yung mga collection ng mga basura, yung mga ganyan. May mga ano sila, nagbabatuan eh. Kung may problema kayo kay Lacuna, di magdemanda kayo, di ba? Ito talaga, dinimanda siya eh. Gusto ipakita rito na hindi talaga, na siguro gusto niya ipakita rito na hindi Diyos si Isko Moreno. Corrupt din yan, natanggap din ng lagayan. Ako hindi ako magugulat eh, na tumatanggap ng lagayan si Isko Moreno. Kasi doon na lang sa Eat Bulaga eh. Walang utang na loob. Di ba?
Pera-pera siya, biruin mo wala siyang respeto sa Eat Bulaga, no? Tinanggap niya. Bakit nga ba hindi dapat tanggapin yun? Kasi may utang na loob ba siya sa mga Eat Bulaga? 'Di ba? Dahil sa pera, tinanggap niya, kinilaban niya ang mga TVJ, di ba? Kaya ang lakad nito ni Yorme, pera-pera din to. Kaso nga lang, magaling lang magsalita. Magaling to mag-drawing eh. Magaling din siya eh. Pinapalinis niya yung Maynila. Pero hindi naman pera yun niya eh. Hindi naman niya personal na pera din yung ginagamit niya doon. Pera din lang ng tao yun eh. Hindi naman naglalabas ng pera niya yun eh. Di ba? Naglabas ba na sarili niyang pera yan? Hindi naman eh. Pero magaling siya magaling siya mag-media-media. Magaling siya magpakitang gilas, no? Lagi may mga camera siya, naka-live stream siya pag gumagawa siya ng ano, pinapakita niya yung mga ginagawa niya. So, in a way, parang okay na rin sa akin yun kasi marami naman din siya nagagawa. Pero hindi okay sa akin na magnakaw siya. Marami ka lang gawin, pero huwag ka magnakaw. 'Di ba? Bawal kasi yun eh. Graft and corruption nga yun. So, hati ang tao eh. May galit, may gano'n. No? So, tignan natin tong ano na to. Balita ko itong Mayor Isko, binenta yung palengke. Ewan ko. Kaya siguro, ewan ko kung nung ano pang ano nito. Bagong-bago lang kasi to, kapapasok lang. Pinailan ngayon. Ngayon mismo. Pinailan siya ng kaso. Kaya nga binato ko kagad sa inyo. Although wala pa talagang ano, kasi kapapasa pa lang eh. Hindi pa yun, si Yorme, hindi pa makakasagot dito. Kasi nga, paano siya makakasagot dito? Eh, di ba? Eh, ngayon pa lang inano, ngayon pa lang, di ba? Ngayon pa lang naman isinampa yung kaso. So, wala pa siyang, maaaring hindi niya to sagutin. Pero kalimitan kasi ng ganito, pag dinimanda ka, ibig sabihin may evidence against you eh. Sinampahan ka ng kaso. Nga lang, pag-uusapan doon, kung matibay yung ebidensya laban sa'yo. Yun lang naman yun eh. So, titignan natin ang ano nito. Gandang tanghali, Sir Jung. Yes, si Bing Santos. Maria Pepaliso, hello. Sir Jung, I'm late. Hindi. Talagang ano na to, pangalawang beses na ako nag-live. Kasi nga, kapapasok ko na na balita, idinimanda ng graft and corruption si Isko Moreno. At tinitignan ko nga yung mga reaksyon ng tao, reaksyon ni Isko Moreno, wala pa. Kasi ngayon pa lang siya sinampa ng kaso eh. So wala pang reaksyon si Isko Moreno sa ngayon. Pero ito, kalimitan ng dinimanda na artista, na guilty sila.
Kasi nakita ko nun, si Terry Honor ba dinimanda rin? Oh, si Terry Honor. Ang alam kong na mga artista dinimanda, itong si Roderick Paulate. Na-guilty siya eh. Convicted. Kalimitan convicted. Alam ko si Terry Honor na-convict din eh. Nag-appeal lang yan eh. Under appeal lang yan eh. Si Roderick Paulate, convicted. Si Bistek, yung si Bautista, Herbert Bautista, convicted din lahat. Lahat ng artista na mga konsehal mayor na dinimanda, convicted lahat eh. 100% ang pagka mga ganito na konsehal, mayor, naku-convict eh. Kasi nga may mga ebidensya. Kasi yan, pagka dinimanda ka, ibig sabihin may hawak na ebidensya yun. Mahirap yun kasi may paper trail yan. Kaya nga pagkakaaway mo yung mga may hawak, mga hindi mo ka ano. Kaya nga may linyada na sinasabi eh. Kailangan kalinyada mo lahat. Pag gagawa ka ng ano, puro kayo bigayan, di ba? Ako tatakbo ngayon ha. Ganyan. Walang awayan kasi pag nangyari ron, pagka, oh, putya, ayaw mo sumunod sa linyada, oh, magsisiraan. Oh, eh, sinimula ni Isko eh. Siya yung gustong mang-agaw eh. Siniraan niya about yata sa ano, 'di ba? Magkakatikit sila, alam ko eh. Eh, wala na trabaho si Isko Moreno, nagtitinda na lang ng bulalo sa Tagaytay. Hindi ako magkakamali. Tapos tag-host-host siya, wala naman nangyari sa Eat Bulaga. Dahil nga walang nangyayari sa karir niya, tumakbo na naman ng mayor, nanalo. Eh, binanata naman siya ng kaso ngayon. Graft and corruption. Bakit? Nasa labas yata sila. Ayan, si Lacuna. Doon sa installation daw ng New Liga ng mga barangay president. Kasi papapasok lang ito na balita eh. Pinailan siya ng graft and corruption kasama yung 14 pa na individual sa pag-installation ng New Liga ng mga barangay president. So, graft and corruption noong sinampa. Yun yung mga hawak nila. Oh. Makapal din eh. Oh. Ayan, oh. Dami. Ayan, oh. Mga evidence. Pag ito naisampa, ibig sabihin may probable cause. Sasagot ngayon yung ano, hearing niya, medyo matagal yan. Tapos conviction. Kasi iaangat pa yan sa Supreme Court eh. Sasabihin, ano ng Supreme Court yan, guilt, convicted ka. Ganun yan. Ang tagal din yan. Pero, Ayon sa datos, no, lahat ng mga dinimanda ng mga artista ng mga graft and corruption, lahat sila na-convict. Pero walang nakulong. Wala. Si Herbert ba nakulong? Hindi rin. Di ba? Wala, parang hindi naman nakulong si Herbert Bautista. Nakulong ba si Herbert? Convicted yun. Kaya wala nakukulong eh. Pero ngayon, pagka hinabol to kay PBBM, eh patay ito. Hindi naman pa pwedeng hindi pakulong ito. Kung si PBBM pa presidente ha, swerte niya kung si VP Sara dahil medyo close sila noon. Pero kung si PBBM no, malamang hindi siya i-spare noon. Hindi nga eh. Sabi niya gano'n, Maria Papaleso. Ayun nga, graft and corruption. Sinampahan siya ni Lacuna, no, yung kapatid ni yung dating mayor. Kinasuhan siya, graft and corruption. Malamang to sa ombudsman to, DOJ. Ombudsman kasi mayor eh. Ombudsman na yan. Tapos ipapasa yan sa Sandiganbayan. Eh mabilis pa naman mag-ano yung Sandiganbayan ngayon. Ako, patay siya. So yun lang po muna at yun lang po yung ulat ko ngayon. Dahil hindi pa naman sumasagot si Yorme. Wala pa eh. Tinatawagan ko nga, pre, kumusta ka na? May kaso ka pala. Wala, hindi pa nasagot. Ayun lang po muna at maraming salamat sa inyo lahat. I love you all. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Sa mga nag-like and share, nag-subscribe, salamat po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Tignan natin to ha. Yes, so magka-alyado tong dalawang to. Tapos si nung maging mayor si Lacuna, parang naging ano si ano, nagnego-negosyo, wala sigurong hindi naman gumagana yung negosyo niya. Hindi rin malakas. Eh, yun. Kaya yun ang nangyari. Bumalik siya sa pagka-mayor. Doon na siya nakasuhan.